Wala. Buhaya. Di ba diri man to si Lolo? Lalay. Ang inyo ang buhaya diri. Ang apelyido, Suwan. Lalay Suwan.
Wa na. Kaigit na.
Oh, wala pa. Stapler pa. Ato ablihan. Una na siya. Uy, Lalay! Uy, si Lalay. Hmm.
Kung mingaw na ka dito na.
Hmm. Kani si Aga. Wala. Kalalay. One, two, three. Kang Ukon. O kang Moreno. One, two, three thousand two hundred. Kang Pizarro, singkwenta. Kang Militante, singkwenta. Kang Moreno, Kalingin, Mikabani, one hundred. Kang Attorney Joey Abo, twenty. Mao gyapon sa una.